Ang debate, inilabas na ng Pampelikulang Samahan ng Dalubguro ang kanilang mga nominado para sa kanilang ika twenty-six Gawad Pasado na magaganap na po ngayong October twelve, seven P M sa Philippine Christian University.
Re- Rodel? Oo.
Narito po ang listahan ng mga nominado sa major categories na uunahan ni Placente.
Wow! Yes.
Placente talaga.
Nandito po ang pinakapasadong pelikula ng taon, GomBurZa, Firefly, Third World Romance, Ang Duyan ng Magiting, In His Mother's Eyes, starring Maricel Soriano, Roderick Paulate, and L A.
Mm.
Santos, A Very Good Girl, Kathryn Bernardo ang bida. Minsan isang alitaptap, Ako si Ninoy, Rewind, Litrato, That Boy in the Dark, Siglo ng Kalinga, When I Met You in Tokyo, The Adventures of Queen Jonabel, Pieta, Family of Two, Dun Kao Kayo. Ayan.
Ah, di ba napansin nyo, ang daming nominees sa Best Picture.
Ang dami. Ganun pala yun.
Nakausap ko yung ano, yung chairman ng, ng Pasado. Sabi nila, pinagsama daw dyan ang indie at saka mainstream.
Ang mainstream tsaka niya.
Okay.
Yes!
Yes.
Samantala, narito naman po ang mga nominado sa pinapak pinakapasadong direktor ng taon, Jose Lorenzo, Pepe Diokno para sa pelikulang GomBurZa, Peterson Vargas sa A Very Good Girl, Dwayne Baltazar sa Third World Romance, Dustin Celestino, Ang Duyan ng Magiting, Adolfo Alix Junior para sa Pieta, Romel Penesa para sa When I Met You in Tokyo. Ang mga nominado naman para sa, para sa pinakapasadong aktres ay sina Charlie Dizon para sa Third World Romance, Kathryn Bernardo para sa A Very Good Girl, Marian Rivera sa Rewind, Maricel Soriano para sa pelikulang In His Mother's Eyes, at Vilma Santos sa, para sa pelikulang When I Met You in Tokyo. Pinakapasadong direktor naman ang mga nominado ay sina Cedric Juan para sa GomBurZa, Dingdong Dantes para sa Rewind, Ken Chan para sa Papa Mascot, Alfred Vargas para sa Pieta, Paolo O'Hara para sa Ang Duyan ng Magiting, Alden Richards para sa Family of Two, Carlo Aquino, Third World Romance, L A. Santos, In His Mother's Eyes. Para naman sa pinakapasadong katuwang na aktres, ang mga nominado ay sina Dolly De Leon, A Very Good Girl, Alessandra De Rossi, Firefly, at Gina Alajar para sa pelikulang Pieta. Pinakapasadong katuwang na aktor, ang mga nominado ay sina Enchong Dee para sa GomBurZa, Epy Quizon para sa Firefly, at ang kasunod,
Yes, Dante Rivero sa GomBurZa, Roderick Paulate in His Mother's Eyes, Pepe Herrera Rewind, Marlo Mortel Ako si Ninoy, Jojit Lorenzo Anduyan ng Magiting, Arnold Reyes GomBurZa, pinakapasadong batang aktor, At aktres Yuan Mikael Aleta Firefly, Jordan Lim Rewind at Erin Rose Espiritu para sa Papa Mascot.
Oh, ayun.